Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, magbibigay po ako sa inyo ng tips. Isang bagay kaibigan na napakalaking tulong sa ating negosyo, sarisaristore business. Actually, ang bagay na ito kaibigan ay ginagawa ko po, no? Palagi ko talaga itong ginagawa um, pag may bago akong produkto o may bago akong paninda, no, na gustong itinda dito sa aming tindahan. Kaya naman kaibigan, gusto ko talagang ibahagi ito sa inyo kasi nga na-notice ko, simula nang gawin ko ang bagay na ito kaibigan, no, mas lalo pong dumami yung aking mga customers at tumaas syempre yung aming sales kasi nga the more customers, the more benta, the more sales. Kahit pang marami ng kakumpetensiya dito sa place namin. So thank you so much God, dumadami pa rin po yung aking mga suki kasi nga dahil sa bagay na ito. So maraming bagay ang dahilan kaibigan kung bakit uh, lumalago yung ating negosyo at isa na po ito. Pero bago natin ito pag-usapan, gusto ko muna kaibigan i-shout out, no? Ayan, so, so shout out sa inyong lahat na nagsusuporta at nagmamahal kay Ate J B, especially kay Sis Corazon Cuevas. Hello Sis Corazon Cuevas, thank you so much po sis sa inyong walang sawang pagsuporta kay Ate J B. Maraming salamat po, no, Sis Corazon Cuevas. Shout out po at kay sis, at kay Sis Jibel Fabilia. May buntag Sis Jibel Fabilia. Ayan, Jibel Fabilia, maraming salamat po ha. Thank you so much Sis Jibel sa walang sawang panunood, pagsuporta kay Ate J B. At sa inyong lahat dyan ha, maraming salamat po mga kaibigan, no? At sana kaibigan, kung magustuhan mo man ang video ito at hindi pa kayo nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. Kung so ano kaibigan, pakishare na rin, no, para mara mas marami pa tayong matulungan. And please, please, don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo isang, isang bagay, no, na ginagawa ko bilang isang sarisaristore business owner, bilang, bilang isang tindera. Nakatulong po ito kaibigan, no? Ipapakita ko sa inyo mamaya, no, kung bakit ito nakatulong. At syempre sana gawin nyo rin po ito para kayo rin po, dadami ang customer sa inyong tindahan, tataas ang inyong sales at syempre lalago ang inyong negosyo. Katulad kay Ate J B. Sana panoorin nyo po ito hanggang dulo. So mga kaibigan, ipapakita na po ni Ate J B kung ano yung sinasabi ko na makakatulong talaga para po tumaas ang sales ng inyong tindahan. And shout out kay Francis, no? <laughs> Busy siya sa uh, pag-attend ng mga customers kaibigan. Marami po kasing customers sa labas kasi nga peak hours, no? Ano, seven A M po ng gabi. Ayan, so kaibigan, ito pong uh, sinasabi ni Ate J B, ha? Gamit po yung ating, uh, na maghanap tayo ng medyo ano, makapal ba or matibay na Tulad nito, ang gamit ko po ay folder, pwedeng karton. So, natry ko na po noon itong bond paper pero madali po siyang mapunit. Kaya ang gamit ni Ate J B ngayon ay ito na lang. Cardboard sana, pero mas mahal kasi yung cardboard or illustration board. Kaya ito ang gamit ni Ate J B. Ito yung uh, folder po, white folder. Gamit na natin itong marker. At isusulat po ngayon, may isusulat po ako dito kaibigan, no? Kung ano man ang wala sa harapan ng aking tindahan, ayan, isusulat ko po at ilalagay ko sa labas ng aming tindahan. Ayan, para malaman ng ating mga customers kung ano yung ating itinitinda. Ayan, shout out sa kanya, no? Sabi niya, mantika. Hello, Inday. Ato, tubangan, Inday. Ang ingay ng mga bata, their <laughs> friends. Sabi ko, doon ka bumili kay Kuya Francis kasi si Ate J B ay may ginagawa. So, kaibigan, ipapakita ko po sa inyo, ha? Meron rin pala akong sealer na napaka-importante po nito, no? Kasi wala akong pang laminate. Ito lang muna, ha? Yung may laminate, yung aking uh, uh, kapatid. Pero busy sila kaya ako na lang gagawa, dear friends. So, mamaya ipapakita ko sa inyo ang kinalabasan. Makakatulong po ito, kaibigan, no? Para talaga lalong tataas yung ating sales. Ayan, mga kaibigan, ito na po yung sinasabi ni Ate J B. Ayan, nasulat ko na po ang mga tinda ko, mga produkto, mga paninda po na wala sa harapan ng aking tindahan. Hindi po kasi ito nakikita sa labas. Kaya minsan yung ating mga customers hindi nila alam na nagtitinda tayo. So gumamit po ako nito, uh, ano to, folder. Sinulat ko po at uh, nilagay ko sa loob ng plastic para hindi siya mabasa ng, uh, sa ulan, no? Hindi mabasa ng ulan. At ginamit ko yung sealer, pang seal talaga para safe. Tingnan nyo. Kasi wala po akong pang laminate ngayon. Kaya ito lang lang muna, no? Nag-D I Y si Ate J B. Di ba ang ganda? Ngayon kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo kung ano yung gagawin ni Ate J B, ha? I-close muna natin ito kasi nga uh, hindi na ito mas magamit pan panulat kaibigan, no? Pag nahanginan. Ngayon, pupunta na tayo sa labas. Gagamit din natin yung ating Tamtax. Ayan, so ipapakita ko sa inyo, ha? Shout out sa aking mga customers nga pala sa labas. Hello? Agis ako. Ayan, <laughs> busy si Francis kaibigan kasi marami tayong mga customers. Ngayon, ilalagay ko na po sa labas. Hello, Dong. Hello po. Ayan, marami tayong customers sa labas. Ako sana isulat. Yan, mga kaibigan, no? Tingnan nyo. Ayan, dami nila, their friends. Thank you so much, God. Masaya tayo. Ayan, so ang gagawin ngayon ni Ate J B ay ilalagay ko na sa, la, sa labas ng aking tindahan, no? Ayan, so paano tayo maglagay nito? Marami pa tayong customers. Ay, bibigyan ko muna sila, their friends, ha? Teka lang, ha? Bibigyan ko muna.
Ayan mga kaibigan, hindi ko muna uh, tatapusin yung aking ginawa, no? <laughs> Maglagay sana ako ng uh, sulat sa labas ng aking mga paninda, pero mayroon kasing bumili. Unahin na muna natin yung ating customer kaibigan, no? Para hindi tayo pagalitan. Baka magalit yung ating customer, sabihin pa ang tagal natin magbigay. <laughs> Ayan, so marami talagang mga customer sa labas kasi nga peak hours. Daraw, one hundred twenty-five. Pila man eh? Yes, ayan, snowbear. Gadag snowbear ko eh. Ayan, ito yung bayad niya kaibigan. one three five. Ah, uh, one two five yung ating beer at saka snowbear na ten pesos. Ayan mga kaibigan, nabigyan na po ni Ate J B ng uh, beer yung ating suki. Papalitan natin ng bago. Ayan. Pag buy mo bili, refill agad. O, di ba? Refill agad. Uy, beer pala yun. <laughs> Hello, J B. Agis ako dong, be, yung aking pamangkin. Mag-refill na si Ate J B, ha? Para may bibili, ah, maraming tayong bago. Malamig. So, again, si Francis na muna ang bahala. Marami talaga mga customer sa labas. Ang gagawin ko ngayon, ilalagay ko na po. Ilalagay ko na sa labas yung aking mga sinusulat dito. Ito po yung mga kaibigan, ha? Ilagay ko po siya dito para malaman nila na meron po tayong tinda. Teka lang, ha? Ayan mga kaibigan, dami niyang binili, no, ng mga chichirya. O, tingnan niyo, no? Thank you so much. Medyo mga kaibigan, ha, medyo maingay kasi malapit na po ang fiesta. Meron po ditong uh, mass. Ayan, merong mesa, mesa, <laughs> pamisa, no? Ano ba tawag sa Tagalog? Basta may misa doon kaibigan, may mass po na nagaganap kasi malapit ng fiesta. Ayan, so ngayon kaibigan, habang uh, kaunti pa yung ating customer, kanina marami sila, ngayon medyo hindi na busy, ilalagay na ni Ate G B yung aking ginawa, ha? Ayan mga kaibigan, tapos na si Ate G B maglagay sa labas ng ating tindahan ng mga ito nakapaskil, no? Ito yung mga paninda kaibigan na hindi nakikita ng aking mga customers. Ayan, di ba? Kasi nga nasa loob sila, wala, at wala po sila sa harapan ng aking tindahan. Kaya dapat maglagay tayo dito, dear friends, para malaman ng ating mga customers na nagtitinda po tayo nito. Spices, bigas, meron tayong chinilas, meron tayong school supplies, meron tayong GCash, at ito po pa-friend. Eh yun yung nasa tindahan ko kaibigan at napaka uh, malaki po ang naitulong nito. Buhat nang naglagay ako nito kaibigan, no, noon kasi naglagay ako tapos uh, napunit, no? Pero masasabi ko talaga kaibigan, napaka-effective kasi nga lalong dumami yung aking mga customers kasi yung iba hindi nila alam na nagtitinda tayo, katulad ng bigas, hindi nila alam na nagtitinda tayo ng tsinelas. Ngayon may nakasulat na yung iba dumadaan lang dito pero nakita nila, uy, may tinda pa ng school supplies, nila sa T G B, bibili tayo. So in this way kaibigan, nadagdagan talaga yung aking mga customers at syempre, tumaas ang sales ni Ate J B. Thank you so much, God.